Ang tulo o gonorrhea ay dulot ng Neisseria gonorrhoeae, isang uri ng bakterya. Dahil dito, mga antibiotic ang pinakamabisang pwedeng gamitin bilang gamot sa tulo. Hindi kasi ito tulad ng ibang uri ng sakit o impeksyon na kusang nawawala kahit hindi gamitan ng gamot. Tandaan lamang na ang mga antibiotic na gamot sa tulo ay hindi nabibili ng walang reseta mula sa iyong doktor. Bukod pa rito, dapat ay sundin ang tamang oras ng pag-inom ng gamot at siguraduhin ubusin ang antibiotic kahit na wala nang nararamdaman o nakikitang sintomas. Ito ay upang tiyak na mapuksa na ang mga bakterya na kasalukuyang nagdudulot ng impeksyon. Tinitiyak din ito ang lubusang paggaling ng pasyente at pag-iwas sa paglaganap ng tinatawag na antibiotic-resistant gonorrhea. Sa madaling sabi, ito ay uri ng tulo na hindi na tinatablan o kayang magamot ng mga pangkaraniwang antibiotic. Bago natin simulan ng video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love life lessons at huwag kalimutan pindutin ang bell button para laging maging updated sa aming mga bagong videos. Ito ang mga effective na gamot sa tulo ng lalaki. Kadalasan ay apat na uri ng antibiotic ang ginagamit na gamot sa tulo. Ang mga ito ay ceftriaxone, azithromycin, gemifloxacin at doxycycline. Ceftriaxone. Ang ceftriaxone ay isang third generation antibiotic. Ibig sabihin, mas mabisa ito sa mas maraming uri ng bakterya. Ginagamit rin ang ceftriaxone laban sa impeksyon sa tenga, pulmonya at meningitis o ang mga pamamaga ng mga balamban na bumabalot sa utak at gulugod. Madalas na iturok ang ceftriaxone sa puwitan at sabayan ng pag-inom ng azithromycin. Azithromycin. Ang azithromycin ay isang uri ng antibiotic na madalas gamitin para sa mga S T I o sexually transmitted infection. Bukod dito, ginagamit rin ang azithromycin laban sa malaria. Ang antibiotic na ito ay pwedeng iturok, ngunit mas madalas ay ibinibigay ito bilang tableta, kapsula o oral suspension. Ang azithromycin ay kabilang sa List of Essential Medicines ng World Health Organization. Ang mga gamot na kabilang sa talaang ito ay itinuturing na pinakaligtas, pinakamabisa at lubhang mahalaga sa paggamot ng tao. Gemifloxacin. Kung ang pasyente ay may alerhiya o hindi hiyang sa mga cephalosporin antibiotic na gaya ng ceftriaxone, pwedeng ireseta ang gemifloxacin para sa tulo. Ang gemifloxacin ay isang broad-spectrum antibiotic. Ibig sabihin nito, mabisa ang gemifloxacin laban sa dalawang grupo ng bakterya. Ginagamit rin ang gamot na ito para sa chronic bronchitis at banayad na pulmonya. Tulad ng paggamit ng ceftriaxone, inirerekomendang isabay ang azithromycin sa gemifloxacin laban sa tulo. Doxycycline. Kadalasan ding ginagamit na gamot sa tulo ang doxycycline.
Inireseta rin ang antibiotic na ito laban sa syphilis, chlamydia at leptospirosis. Di tulad ng ceftriaxone na sa kalamnan itinuturok, sa ugat pinadadaan ang ineksyon ng doxycycline. Mayroon ding tabletang doxycycline na pwedeng inumin. Tandaan lamang na mas mabisa ang doxycycline kung banayad lamang ang kaso ng tulo. Tulad ng ibang impeksyon, may mga pagkakataong hindi lumalabas ang mga sintomas ng tulo. Sa gayon, dapat pa ring magpakonsulta ang iyong naging katalik para malaman kung siya ba ay may tulo o wala para mabigyan siya ng tamang gamot. Kung hindi, malaki ang posibilidad na maipasa ng iyong katalik ang impeksyon pabalik sa iyo kahit na gumaling ka na mula sa tulo. Tandaan din na pwedeng mahawaan ang mga sanggol ng tulo kung ang kanilang ina ay mayroon ding sakit noong sila ay manganak. Parehong antibiotic din ang ginagamit na gamot sa tulo para sa mga sanggol. Kailangan lamang na tama ang dosis. Panghuli, tandaan na hindi dapat ibahagi o ipagamit sa iba ang iyong gamot sa tulo. Gaya ng unang nabanggit, kailangan sunding mabuti ang reseta ng doktor para maging lubos ang bisa ng gamot. Kung may anumang dahilan sa hindi pagkaubos ng iyong mga antibiotic, itapon na ito. Kung sakaling bumalik ang impeksyon, kumonsultang muli sa doktor upang mabigyan ng bagong reseta ng gamot sa tulo. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!